Sa to ni o midle.
Na ako uban ang gugma mo.
Yan. Sige, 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 sige. Leo, oh. Oh, okay guys. So, panibagong ano na naman to.
Wala Rooney eh.
Ito, bagong singer to, bagong singer. Oh.
Panuhuton to kay di man mo di man tumutako mo yung babab, sige magkatawa. Panuhuton talaga yon. Sigurado.
Kay mahanaw ka.
Yan.
Kanang kanang kono kanang alegre.
Sige, sige. Butangi.
Kanang alegre.
Kuski, kuski gamay, kuski gamay.
Alegre.
Di kay ano na.
Mana, mana.
Ay, ito, ito.
Kanang
Di, eh, kanang alegre mo kuno. Kanang alegre daw.
Sundot,
sundot, sundot. Apel kanta dire ayaw layo-layo.
Aje.
Ay, magsurban na mo mga
Ito mo gibunok lami nga kumuton.
Ay, magsurban.
I-remix ito na.
Magsurban daw.
Ito nga.
Ay, di, ako yung kanta nun.
Lami nga.
Yuyo bilami yun. Yuyo bilami.
Gitungaw gibunok.
Gito nga gibunok, gibunok, gibangas kay wa pantalon.
Oh, Yon.
I-remix ito na, i-remix ba? Kaya ano ko nga to ako di. Oh, sadya.
Gito nga gipulgas kay wa manghugas sa pantalon.
Ano ba pamagat nun?
Wala tubig daw.
Ano ba yung pamagat nun?
Nagwaswas, nagsabon, wala kay bahoon.
Sa mananat sa bawang
Mana mana dia ikut na.
Tu tu tu.
Mana mana.
Ang kanta si Dane Binaraw na.
Oh.
Dili ay.
Kuha na eh, Dane.
Di, nagkumbahan siya. Kay ang original si Magsurban.
Na, okay. Kuha na sa
Ano ba pamagat nun?
Si kasi doon eh, nga gikuhaan siya.
Oh,
Ay, akuan to.
Nasa- nasa
Itong gitugnaw lasang. Kay kadlaw na.
Mabugnaw.
Mabugnaw ang lasang.
Ug ato sa Kana di mo gani siya kakuha gani na.
Ano ba yung pamagat nun?
Ug sa video kay kakuha siya.
Oo.
Kato nakuha niya to.
Ah, tagak.
Kana mo katagot.
Oo.
Nagahulat ako, nagahulat ako.
Sige.
Pero at least na subukan siya.
Pero wala naman di man yung sinundan, yun lang din ang isa.
Yun na dapat marami siyang video doon eh. Oo.
Niya, may isa pa siyang kanta.
Oo.
Kasi in-upload na iba eh.
Wala, isa lang kanta niya in-upload eh.
Ganda rin kaya yun, nakuha na ano niya.
Eh, ang kuan ko niya.
Talo pa nga sa ano namin video dito, may ads na yung ano namin kaso lang yung subscriber ko eh, 21 pa lang. <laughs> May ads na yung ano namin kahit ano.
My God.
Ang daming ads kaya yung video namin dito, yung dito sa bundok.
Oo.
Ug Bisaya, in English pa. English.
Ay, ayaw English sa par kay Frank kay di ta ka kuan na.
Eh, kanta, kanta.
Kayang-kaya ko na yan.
Kana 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 ko. Sige sige.
Ano mong boses? Yung gitara yung ano?
Sige,
Subaybayin mo lang ito, no? Patas, tanggalan natin yung boses.
Tanggalan mo yung boses.
Dali lang makataya kay nagunob na hulak na inas.
Ingon sa gimino karon ang kalag ko.
Ah, Jollibee tayo.
Daw na bilang in town sa usa ka damgo. Wala na masayod sa angay buhaton.
Basag yung ano, Alfonso.
Handumon ka ba? Kailangan ka ba o kalimtan na lang?
Di, kuhanin mo sa ano, bro. Kuhanin mo sa ano. Di, kuhanin mo lang sa ano. Tanggalan mo boses to.
Ya, kana, sige.
Yan ang original.
Ya.
Ay, ikaw ba? Oh? Ikaw, ikaw, ikaw.
<laughs> Ikaw. Be, baho, Pakita na baho, ipakita na baho.
Ibalik, balik, ibalik.
Ayan, baho, ayan, baho. Ayan, ah. <laughs> Yari ka, YouTube na naman.
Ikaw, ikaw.
Yeah.
Boses niya.
Ah, dito, dito.
Nga ta.
Game, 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 game.
Game ako yung kakanta.
Lipat mo tambol dito.
Tambol, tambol, tambol.
Tambol, lipat, lipat na tambol. Lipat na. Oh, pasensya na kayo, mahirap lang kami, walang pambili tambol, kaya yung cooler na lang. <laughs>
Wala tayo isda ugma.
Dito.
Ingon sa gimino ka.
Puta, tumba man.
Kining kalag ko.
Bunali, bunali.
Yan! Timing, timing ah!
Yan oh.
Yeah! Yeah! <laughs> Yung baho, yung baho. Dikita natin. Oh, oh.
Handumon ka ba?
<laughs>
Kasilagan ka ba? O kalimtan na lang.
Yan oh.
Ingon sa huli karon akong galamhan.
Kanta ni Mama Siding.
Wala na may kiningutay na balatiya.
Baho! And drummer.
<laughs> Kondisyon kayo ng drummer, oh. Kondisyon kayo.
Sa
<laughs> Whopper, ah, whopper. <laughs> Woo!
Nahugno na hula ang akong himaya.
Ah. Yeah!
Nahugno na kunlap sa akong
May kasama sayaw pa yan, no? May kasama sayaw pa yung ano, drummer, oh. <laughs>
Wala.
Naligaw tayo, naligaw.
Wala.
Wala. Kita ni Alfonso kay.
Kita yung Alfonso. Oh.
Palita, palita. Disco, disco.
Okay guys, subscribe. Huwag kayong makalimot sa subscribe naman sa channel namin.
Magsurban.
Oh. Since.
Wala nang suporta magsurban dyan.
Oh.
Baho natin. Pista ka, pista ka po, baho. Puta yung mga drum natin ah.
Oh. Okay guys, eh, huwag kayong magkalimot mag-subscribe naman. Pinaghirapan na, oh, ang hirap-hirap ng drummer namin, oh. Oh. <laughs>
Kay magbasa ko dili kay di ko ka.
Makapaw eh.
Padalag tingog, pre. Palinaw to, mapalinaw.
Di Para malingaw sa ikaw.
Pero mga rak niya, may tayo mga rak.
Pag ginagalaw to.
Tug, tug. Na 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 na.
Takluban na to nito.
Na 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 na.
Ano na?
Okay, oh, up. Ready. Na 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 ah, na na na.
Wala kayo dyan.
Na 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 na. Ah!
Ano?
Wala pa ba?
Kumita tayo, kumita
Buya talbuhan.
tayo. Kumikita tayo.
Hindi pa natin alam.
Hirap sumikat na nga talaga.
Oh, iba nga, tarong nga. Iba nga, ano eh.
Ano siya?
Awa.
Laylayan tuloy ako dito.
Kada yung ano eh.
Ano ba yan?
Hirap. Jax, sa hirap ng buhay ngayon, kailangan kumita.
Ha?
Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan kumita.
Ah.
Hindi, pagkabirap.
Siguro rin niya. Ay, di na kainur.
Eh, ano umpisa? Nana.
May mga cha-cha yung mga cha-cha.
Ano umpisa? Nana nana.
Palo! Palo!
Eh, tata. Tata gusto mo?
Ah, cha-cha. Yeah.
Chacha. Chacha.
Oh.
Nagsayaw mi nga, nagsayaw.
Yeah.
Ikot-ikot tata. Oh, di ba?
Yeah.
Ano pa?
Ano ba tayo doon?
Oh.
Ayusin ko muna parang nakuha na.
Ayusin mo, luwag ng kwerdas na.
Luwag yung ano?
Higpitan mo kay luwag.
Hindi, ikit tata man tawag.
Luwag oh.
Ayan.
Teka lang, teka lang. Yan, yan, yan.
Okay na, pre. Okay na, okay na.
Ipindot mo na.
Game, game.
Eh, pindot mo na.
Ikot-ikit tata.
Ma'am, in love ako kanimo. Teka lang, teka lang.
Yun o.
Eh, bigyan kita ng tono.
Ah.
Teka, teka.
Dibugatan yung ano ko, bao.
Teka, teka, teka.
Ah, disco, disco raw. Oh. Disco, disco raw.
Yan, yan.
Yeah.
Teka lang, teka.
Musayaw.
Ma'am, in love ako kanimo.
Wala pa yan.
Ah, wala pa pala.
Wala yan eh.
<laughs> Pasensya na kayo, wala pa pala. <laughs> Intro mo lang.
Okay. Ma'am, in love ako
Yon. Kanimo.
Mahal. Kani ining
Dughan ko.
Apan ma'am, ang gugma ko gipugno.
Why, tapos ba?
Tungod kay ako estudyante
Lamang.
Oh Wa ko'y homework,
Oh my God. Wa ko'y lesson. Ako una-una.
akong
Ang teacher ko nga matahom.
Oh my God. Wa ko'y homework,
Wa ko'y lesson. Ako hirap na hirap yung bao namin, oh. Sangkalan. <laughs> Ma'am.
Kung tuwa ka sa classroom, in abin ako in
Bungol man yung ginagawa.
Wow,
Wala kang bayad sa akin, pre.
Sa blackboard. Sexy nga tanawon ang imong
Sampot.
Oh my Unsa kining ibati ko?
My God.
I love my teacher. Yes,
I know. Kumbate yun! <laughs> Yeah!
Oh my God. Wa ko'y homework, wa ko'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahom. Yeah, ito na siya nung
Sakit na.
Ma'am. Wow.
Oh, isa na yung kumbo. <laughs> Asa na yung kumbo? Ay, <laughs> pasensya na, naalanganin eh. Nawala sa nota.
Iba naman.
Oo. Oh, alam nyo, mix to, mix yung kanta namin. Oh, yung singer namin kasi, sanay sa ano to.
Ano naman?
Inigsidlak sa adlaw.
Ay!
Sa kabuntagon.
Oh.
Ay, ako
Inig si. Oh. Inig si.
Kinabuhi yun.
Oh, kinabuhi. Oh.
Ah,
Inig sidlak sa adlaw sa
Okay na buhi.
Okay, kanay ko.
Yan.
Bahala na dito ka mo basta.
Basta balag di ka mao basta marunong.
Ah,
Sige na sila.
di sabay naman tayo lahat mo kay. Kung di ka mao, sakyan mo na. Okay na basta Bisaya.
Huwag ka mag-alala kay vlog to.
Brake na yaga ro yan.
Vlog to.
Hayaan mo ang oras kay magtapos tayo ngayon. Kanta na. Di mo tayo ibig barangay ano.
Yung bahaw natin, oh, ginagawa banjo eh. Ah, oo.
Okay na po. Di, okay na
Ano yan? Buto, buto, buto ng kambing.
Bago, okay na po.
Okay guys, wala kayo sa lahat oh. Ito oh, lumang ano namin oh. Oh, tara.
Ikaw na muna. Wala pa. Wala pa oh. Tres pa. Ayan.
Okay.
Igo na day, igo na day.
Yeah.
Basin ako og mamatay.
Yeah. Okay, yung drummer namin, oh, tignan nyo. Dahil wala kami ang pabiling drummer, oh, ito na lang ginagamit namin. Oh.
Isa
Cooler, tsaka bote ng Alfonso.
Bao, pre. Kaya bao, pre.
Oh, yeah.
Ang dugan ko daw.
Woo!
Kalipay mo ang
Ang magsudong magako ako in town.
nga Please love
Me there, please love me there. Woohoo.
I need
Your love, loving care.
Balik na day, balik na day.
Tapoy.
Tambalik ni
Mga kalay.
Taga. Igo na day.
Igo na day. Okay guys, tignan mo. Masaya kami. Kami-kami lang. Oh.
Igo ng pagpaantos mo. Gisakitan
Ning dughan ko.
Please love
Me there, please love me there.
I need your isang
Loving care.
Balik na day, balik na day. Balik
<laughs> May action ba?
Igo
Naday. <laughs> Ug mamatay.
ako Igo ng
Paantos mo. Kita
Kita
Nindughan ko.
Okay. Ego.
Ay, paano, pre?
Ego. Okay guys, thank you guys. Thank you.
Ayos ah. Tapos ang kanta natin. Sunod naman.
Pasensya na kayo kung ayaw manonood sa ano vlog namin.
Yawi na nag-vlog natin.
Ito lang. Oh.
Yan.
Pasensya, pasensya, oh, pasensya na kayo.
Ayusin mo Sikat tayo.
Dahil katuwaan lang kami dito sa bundok. Oh, kami-kami lang.
Wala eh.
Ayos, ayos.
Ayos.
Ayos, oh. Sige.
Ito lang.
Ano ko sunod?
Katuwaan lang.
Magsulban ng ating
Habang wala kaming pasok bukas, kaya ganito kami nagkakatuwaan. Pero malayo naman kami ngayon sa mga kapitbahay. Oh, dito lang kami sa bundok. Kaya tahimik kami, malaya kaming mag-ingay. Hindi kami nakakaabala. Yan, ngayon po. Oh. Oh, nakikita nyo naman yung paligid, oh. Madilim.
Okay.
Puro bundok yan, oh.
Upaw, upaw, upaw.
Oh, talhib.
Wala pa.
Dako niyang problema.
Iyang buhok na labang, mas kang nipisa, nahadlok siyang
Maupaw
Bisan mo pangit,
iyang itsura.
Nangiso
Siya itlog
May tayo mong baog
lana.
Askang Way buhok Ito kanino
Di malasa itubo siya o kaspa. Ya!
Ayaw
Lang bangagan.
Ipangkonsulta
Doktor, espesyalista, nagduda. Kaya doktor isang upawa. Yeah, okay guys, so tingnan mo. Kami-kami lang dito, oh, mga kamag-anak, walang ibang nahalo. Oh.
Ayaw kabalaka, ayaw kabalaka, kay madugay.
Anad kara. Okay.
Upaw.
Oh, upaw. Muntik nang mapalot si Upaw.
Ikaw naman, Brad. Kay
Ang atong ulo.
So,
Eh, bili tayo doon Alfonso.
oh, guys, oh, ito lang. Medyo napagod na ka. Napagod na, oh.
Di, mabi.
Na,
Eh, mabili tayo Alfonso doon, dalawa pa.
Napagod na kami, oh. Medyo magpapahinga na kasi anong oras na po kami. Oh. Pasensya na po kayo.
Ilaw, na puro na ihe.
Oh. Medyo tinapos na po namin yung kasiyahan namin kasi medyo hating gabi daw.
Wala naman tayo nag...
2:00 na. Kami po ay bababa na kami dito kami sa bundok. Oh, katuwaan. Oh. Okay. Salamat po sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe sa channel namin. Oh.
Kumaon nila.
Okay, thank you. God bless. Huwag kalimutan mag-subscribe.